Good day plant lovers. Ayan po. For today's video po, i-flex naman natin yung mga assorted plants pa natin na mga natitira. Ayan, may naka-upload na tayo para sa mga aglaonemas. Na-flex na po natin lahat yan. Today din, yung mga ating ibang customers po na nakapag-settle na ng payment ay na-transfer na natin sa packaging area po. Ayan, kaya yung iba mga clear na. Ayan, may mga space na tayo dyan. Yung iba po naayos na natin. The rest po ay inintay na lang natin na makapag-settle po ng payment. Kaya medyo marami pa rin ang hindi na-settle. Ayan po, medyo marami na tayong mga na-transfer po. The rest, intayin pa natin sila. Ayan po. Ngayon, kung may mga gusto pa rin kayong i-add or may mga bagong maka-view po ng ating mga video po na ina-upload para sa mga list po ng mga halaman natin na available sa Juanito's Garden. Ayan po, welcome po sa inyong lahat. And simulan natin. Paalala lang din pala, isa lang po ang gamit natin na GCash number, John Edward Alcantara lang po. Ayan, wala na pong iba. Makikita nyo po yan sa timeline cover ng ating Juanito's Garden. Yan po yung isang palatandaan. Once na hindi po yan ang ginamit na GCash number po pakikipag-transact or pakipag-settle po ng payment, automatic po, scammer po ang kausap nyo. Pag hindi po yun ang ginamit na GCash number, sinabi puno na yung GCash number natin, hindi na makakasettle ng payment, hindi po. Hindi po yun totoo. Kaya i-announce ko po yun kung puno na yung GCash at kung alam ko na mapupuno na, i-announce ko po yun. Pero sa ngayon po, hindi po yan napupuno. And magre-reset na uli yan ngayong Feb 1. Kaya for sure ay hindi tayo mapupunuan ng GCash. Okay? Simula tayo dito sa ating mga natitirang plants. May mga copper tone pa tayo dito for only 100 pesos po. Ayan. Kung may maagusto niyan, 100 pesos lang para sa ating copper tone. Maggawa po kayo ng listahan po ninyo. Ayan, kung may nagustuhan kayong halaman, magawa kayo ng list. Tapos, isend nyo po sa ating Juanito's Garden Facebook page. Okay. Next. Ito, iisang piraso na. Fernwood Punk. 60 pesos lang. Fernwood Punk. Tapos ito, <clears throat> para sa ating Poweli. Si Poweli po, 110 pesos po para kay Poweli. Tapos, may naligaw pa pala dito. Oh. Kaya may isa pa tayo ditong Thai Hybrid. Ayan, 150 pesos para kay Thai Hybrid. May isang piraso pa. <clears throat> Tapos, Francisci natin, kokonti na din. Small size, 60 pesos para kay Francisci. Mayroon pa rin tayong Indo number 2, kokonti na lang din. 150 pesos para kay Indo number 2. Tapos, may Wilfin pa tayo dito na 3 in 1. 120 pesos po yan. 120. Next, para sa ating Torch Natural. Ayan siya, 100 pesos lang po para kay Torch Natural. Next, para sa ating Motum Kenya. Ayan siya. 100 pesos lang po para kay Motum Kenya. Trifasciata Hybrid, iisa na pala to. Ayan, 100 pesos, Trifasciata Hybrid. Ang ating Sansevieria B12, kokonti na lang din yan. Ayan, last 15 pieces na lang. 100 pesos lang po yan. 100 pesos. Tapos meron pa rin tayo dito ng ating Robusta Blue 2 in 1. 100 pesos lang po yan, 2 in 1 na. Next, <clears throat> ito itatanim na lang natin kasi talagang nasira na yung formation niya. Pero ito pala, may isa pa. Ito, pwede pa tong isang to. Trifasciata Mikado. Trifasciata Mikado natin, iisa na, 100 pesos. Tapos, ito naman po yung ating Tom Natural. Tom Natural natin, 100 pesos din po para kay Tom Natural. Meron pa rin tayo ditong air plant na Melamonti. Ayan siya. Melamonti natin, ang dami niyang palabas na bulaklak. Melamonti, 120 pesos. Ayan si Melamonti. Tapos meron pa rin tayo ditong Funkiana, 130 pesos po. Meron pa tayong tatlong piraso na Funkiana. Ayan po yung mga natitira nating Sansevieria po ha. Kukunti na lang talaga ang available po natin yan. Tapos dito muna tayo. <coughs> Excuse me. Tingnan natin kung may mga pang-release tayo sa iba. Ayan, super chubby natin, 150 pesos. Super chubby. Ayan po siya. Tapos ito, Sansevieria B3. Pwede na rin pala natin itong i-release. Ayan, Sansevieria B3, kung may maagusto, 70 pesos po. Para sa ating Sansevieria B3 for 70 pesos. Hybrid Gabriela. Ayan, ito, ibigay ko na lang to ng 70 pesos. Ayan, 100 po ang bentahan ko ng big size niyan. Ibigay ko na lang 70 pesos. Hybrid Gabriela. Ayan po. Tapos yung bonsel natin, Na regular. Medyo magugulo ang formation niya. May mapipili naman tayo dyan. Ibigay ko na lang yan ng 70 pesos din. Sa 100 po ang bentahan po natin yan. Tapos Silver Crown. Ayan, Silver Crown na mga propa natin, 60 pesos ko lang yan binibigay para sa ating Silver Crown. Ayan po yung mga pwede pa natin munang i-release na ating mga halaman po. Tapos ito, marami na ulit tayong available para sa ating tineke. Ayan, kung may mga gusto ng tineke natin, naghahanap po, 120 pesos lang po para sa ating tineke. Ayan po siya. Tapos yung ating ruby, ayan. Ruby naman natin, 120 pesos din po para kay Ruby. Meron tayong dalawang variety po dito. Si Moonshine nando sa gilid. Napahiwahalay siya. Sa mga naghahanap ng bromeliads, ito na lang natitira natin ha. Ayan. Itong Puppy Love natin, ibalik puhunan ko na lang yan. Ibigay ko ng 180 pesos. Ayan. 180 kung may maagusto. May dalawa pa tayo. Ito, ibigay ko hanggang 170 kung may maagusto. Kung gusto nyo lang to gawing mother plant. Ito 170. Palugi pa tayo ng 10 dito kasi talagang hindi na maganda. Ayan, ito may isa pa. Tapos Fenestralis, ayan, may tatlo pa tayo. Ganda nito. Fenestralis, kulot talaga ang dahon nito. 200 pesos para kay Fenestralis. Tapos <clears throat> Pink Sensation, 200 pesos para kay Pink Sensation. Ayan po. Tapos maganda na rin pala uli ito. Ito yung ring, ano nga ba to? Yellow Ring of Fire. Ayan. Yellow Ring of Fire. Kung may mga gusto nito, ayan, 500 pesos po. Para sa ating Yellow Ring of Fire. Iisa lang yan. Ito pa yung ano natin. Pauciflora, 80 pesos each po. Para kay Pauciflora. Tapos ito, ibigay ko na lang sa 100 kung may maagusto. Ayan, Flowering Brom. Ayan, 100. Ano pa ba natitira natin dito? Escandor. Ayan. Escandor natin, ibigay ko na lang sa 220. Paubos lang natin. Ayan. Escandor, 220. Tapos meron pa rin tayo ditong Neodev. Ayan. Ibigay ko na lang dito ng 180 para maubos lang. Tapos Fireball Var. Marami pa tayong available ng Fireball Bar. Multi-stem na yan. May mga anak na. 180 pesos lang po yan. Para sa ating Fireball Var. Ayan po yung available dito sa ating section po na ito. Proceed pa tayo dito naman.
<clears throat> Ayan. Para naman sa ating Jerry Horn, ayan siya. Jerry Horn po natin, ayan, 200 pesos. May apat pa tayong available, Jerry Horn. Meron pa rin tayo ditong Variegated Ring of Fire, 350 pesos. Variegated Ring of Fire. Ano pa yun nandito? Goldie Eye. Ayan, si Goldie Eye, 150 pesos. Para kay Goldie Eye. <laughs> Ayaw mag-focus, guys. Next. Orange Congo, 250 pesos. Orange Congo. Ayan siya, si Orange Congo. Ito naman si Sunrise, 250 pesos Sunrise. Ayan, 250 para kay Sunrise. Ayan po siya, Sunrise. Next, Red Heart natin. <clears throat> Ayan, Red Heart, 300 pesos po para kay Red Heart. Marami pa tayong available po niyan ha. Para kay Red Heart. Birkins natin. Ayan si Birkins, 150 pesos. 150 para sa ating Birkins. Tapos may isa pa tayong Golden Ceratum. Golden Ceratum natin, 250 pesos. May isa pa rin tayong Pink Princess Marble Galaxy, 650. Pink Princess Marble Galaxy, 650. Tapos may isa pa rin tayong regular natin na Pink Princess, pero 2-in-1 yan. Regular na Pink Princess, 350. 2-in-1 na po yan. Ano pa? Cherry Red. Ito si Cherry Red, 300 pesos. Cherry Red po natin, ayan siya. 300 pesos para kay Cherry Red. Meron pa rin tayo ditong New Orange. Philodendron New Orange, 200 pesos po para kay New Orange. Philodendron Hope, may pailan-ilan pa, 120 pesos. Philodendron Hope, 120. Meron pa rin tayo ditong big size ng Golden Violin, 200 pesos. Golden Violin big size, 200 pesos po. Ayan. Tapos beard moss natin, ayan, marami pa tayo ha. Naka-sale price ko yan. Siguro mga nasa 30 pieces na lang to. 100 pesos ko na lang yan sinale kung may makagusto po para sa ating mga beard moss. Ayan po siya. Alin pa ba hindi na pakita? <clears throat> Ito, Temptation, 50 pesos. Philodendron Temptation, 50 pesos po. Ayan sila. Ito naman si Scindapsus as Platinum. Scindapsus Platinum, may dalawa pa tayo, 50 pesos each. Platinum. Tapos ito may Tyson Mint. <coughs> Excuse me, Tyson Mint, 50 pesos. Tyson Mint. Ayan, 50 pesos. Meron pa rin tayo Syngonium Three Kings Lime, 50 pesos din. Syngonium Three Kings Lime, 50 pesos. Blanchetti ay, meron pa rin tayo dito. Ayan si Blanchetti natin, 50 pesos lang para kay Blanchetti. Meron pa tayo ditong Frosted Heart. Ayan, Syngonium Frosted Heart, 100 pesos. Tapos may budget meal tayo ng Golden Violin. Bali isa na lang available ko niyan, 50 pesos. SP Borneo, ayan si Scindapsus SP Borneo, 100. Nag-iisang ano na lang to, Sleeping Pothos, 50. Si Champs Elysees, iisa na din. Teruno Series Japan Cultivar, 70 pesos, Champs Elysees. Tapos yung ating Ficus Clusia Variegata, 100 pesos po yan. Makakapili naman tayo dyan ng makapal para sa ating Ficus Clusia Variegata po. Ayan. Tapos ito yung moonshine natin, locally grown na moonshine, 150 pesos para sa ating locally grown moonshine. Ayan. Next, Cotton Candy Purple, 65 pesos po. Cotton Candy Purple. Ayan siya. Tapos, Flexosa Vivipara ito, 75 pesos. Flexosa Vivipara. Stricta Green, 40 pesos. Stricta Green, 40. Shediana Red, 75 pesos. Shediana Red. Ayan siya. RJ. Ayan. <clears throat> RJ natin, 55 pesos po. Ayan siya. Bergeri Compact. Ayan. Bergeri Compact, 100 pesos para kay Bergeri Compact. Shediana White, 75 pesos. Shediana White. Brachycaulus, 75 pesos kay Brachycaulus. Ayan siya. Brachycaulus. Eranthos Complex, 75. Eranthos Complex. Gardneri natin, 65 pesos. Gardneri, 65 pesos. Inopinata, yung mga big size natin na air plant, 150 pesos. Inopinata, 150. Xerographica natin, 120 pesos. Ayan siya. Xerographica. Nalaki yan. Ito yung isa sa pinakamaganda nating air plant, si Xerographica. Nagkukulot ang kanyang dahon lalo na pag medyo malaki na siya. Caulescens natin, 75 pesos. Ayan, si Caulescens. Caput Medusa, may isa pa pala. 65 pesos, Caput Medusa.
Tapos, Flexosa Suriname, 45 pesos. Flexosa Suriname. Ayan po siya. Rectifolia, 75 pesos. Rectifolia. Tapos, <clears throat> ano to? Cotton Candy Pink Blush. Cotton Candy Pink Blush natin. Ayan, 65 pesos po. Si Fuego, 40 pesos. May dalawa pa tayo malinggit. Si Fuego. Glabrior, may isa pa rin. 55 pesos si Glabrior. Tapos, <clears throat> Andriana x Funkiana. Ayan, crossbreed ng Andriana tsaka ng Funkiana. Ayan, 80 pesos. Tapos, Balbisiana natin, 45 pesos lang yan, 3 in 1 na. Balbisiana na 3 in 1, 45 lang. Streptophilia naman natin, ayan siya. Nalaki din to, 100 pesos po para kay Streptophilia. Cotton Candy Red pala. Ito, hindi ko napakita. Cotton Candy Red, 65 pesos po. Cotton Candy Red. Neglecta, 65 pesos. Kay Neglecta, 65 pesos. Harisi Peach, meron pa pala tayo dito sa taas. Harisi Peach, 75 pesos. Ayan. Harisi Peach. Ayan po siya. Cacticola. Ito naman si Cacticola, 100 pesos. Cacticola po natin. Tapos si Erantos, meron naman din. Ayan. 75 pesos kay Erantos. Ayan po siya. Intermedia ito. Ayan, intermedia natin, 65 pesos po para kay Intermedia. Ayan po yung mga available natin na mga air plants po. Alin pa ba? Ah, dito. Dito tayo. <clears throat> Ayan, sa Cryptanthus natin, ito na yung mga natira pa natin. Kung may maagos to, Monty X Bucheri. Ayan, si Monty X Bucheri, bigay ko ng 70 pesos. Ayan siya. Meron pa tayong tigisa ng hybrid natin. Officially registered po yan. Cryptanthus Isagani at saka Cryptanthus Edelia. For only 150 each lang po yan. Officially registered po yan. Own hybrid po natin yan. May isa pa tayo dito. Octarine Core. Own hybrid din natin yan. 100 pesos. Octarine Core. Ito yung pinangalan ko sa asawa ko. Cryptanthus Maricar. 100 pesos ko na lang ito binibigay. Cryptanthus Maricar, 100. Tapos may isa pa tayo dito, Bonfire. Ayan, 50 pesos para kay Bonfire. Tapos, Tropical Heat Wave. Ayan, may dalawa pa tayo. 100 pesos, Tropical Heat Wave. Meron pa rin tayo dito ng Marian Oppenheimer, apat na piraso pa to, 50 pesos, Marian Oppenheimer. Next, Madam Gana Walska, ito, bigay ko na lang na 100. Yung ganitong size ko dati na nabili, 3,500 guys. Ito yung pinakamahal na nabili kong variety sa kagustuhan ko magkaroon. Ayan po. Next natin, Heart of Taras. Ito, pinakauna kong Cryptanthus na na-registered. Ayan po, pwede nyo pong tingnan yung kanyang full size po, yung talagang pink na pink na ang kulay niya. Sa BCR po, Bromeliad Society po. Ayan, 100 pesos po ito para sa ating Heart of Tarrasque. Sinosus Hybrid natin. Ayan, meron pa rin tayo. 50 pesos lang po yan. Sinosus Hybrid. Tapos, Greenfields. 100 pesos para kay Greenfields. Wild Honey natin, may dalawa pa. Ayan si Wild Honey, 50 pesos each para kay Wild Honey. Ice Age natin, may isa pa. 100 pesos para kay Ice Age. Kamehameha, meron pa rin isang piraso, 100 pesos po para kay Kamehameha. Ganon din kay Charlian Rose, may isa pa tayong Charlian Rose, 100 pesos po. Charlian Rose. Next, Obsidian Destroyer. Ayan, bigay ko na lang yan sa 50 pesos. Obsidian Destroyer. Own hybrid din po natin yan. Para kay Obsidian Destroyer. Dusty Emerald Hybrid. Ayan, 50 pesos. Dusty Emerald Hybrid. Tapos Cryptanthus Eloisa, ito yung pinangalan ko sa mother ko. Ayan, 50 pesos ko na lang to binibigay. Cryptanthus Eloisa. Tapos ito yung ating Sinosus. Kung may maagos to, ang lalaki na niyan. Sinosus natin, 50 pesos po kay Sinosus. May Areli pa rin tayo dito. Dalawang Areli ang natitira. 50 pesos po para kay Areli. May Verde rin tayo dito. 50 pesos po para kay Verde. Rita Payden natin, 100 pesos. Nag-iisa na. Rita Payden, 100 pesos. May isa pa. Silver Kings, 50 pesos si Silver Kings. Ayan, Silver Kings. At saka si Earth Spirit, own hybrid ko si Earth Spirit, 100 pesos. Ayan, tapos meron pa rin tayo dito, Gold Dust. Ayan, Gold Dust natin, 50 pesos. Meron pa rin tayo ng Miami Heat. Ayan, ganda niya sa video, si Miami Heat. Hindi masyadong ma-appreciate pagka sa live. Hindi makita yung ganito niyang kulay. 100 pesos si Miami Heat. Tapos, meron pa rin tayong Waterfalls. Cryptanthus Waterfalls, dalawa pa yan. 100 pesos, Waterfalls.
Next, Zonatus Forma Viridis, 50 pesos each. Zonatus Forma Viridis, ayan, meron pa tayong available. Crypti, ayan si Crypti, ang ganda rin yan, 50 pesos lang po para kay Crypti. Tapos itong last tray natin. Ayan, medyo marami pa rin pala. Kaya lang pa ilan-ilan na. Stephen Hopkins. Stephen Hopkins natin, ayan, 70 pesos. Stephen Hopkins. Kellogg's, meron pa rin tayo ng Kellogg's, 100 pesos, nag-iisa na yan. <clears throat> Ito, own hybrid uli natin, Cryptanthus Lloyd. Ayan po, pinangalan ko sa bunsong kapatid ng asawa ko. Ayan po, Cryptanthus Lloyd, 50 pesos. Scott Irvin, nag-iisa na. Ang ganda rin yan, 100 pesos, Scott Irvin. Tapos ito naman din, pinangalan ko din sa bunsong kapatid na babae ng asawa ko, si Cryptanthus Mavic. Ayan siya, 100 pesos po yan. Hoodwink natin, own hybrid ko din yan, Hoodwink. Kaya kung may maagusto, 50 pesos ko na lang binibigay si Hoodwink. Tapos, ano itong isa? Will and Quais. Ayan, kung may maagusto, iisa na. 50 pesos, Will and Quais. Tapos ito yung isang hybrid ni Ma'am Myla. Ayan, isang Cryptanthus collector and breeder din po. Ito yung kanyang hybrid na alternating current x Dusty Emerald. Kung may maagusto nito, ito bigay ko na lang ng 100, small size. Ayan ah. Iisa lang yan, 100 pesos. Ayan, meron pa pala ako ditong Cobra Fern. Cobra Fern, ito. Ayan. Cobra Fern natin, 200 pesos each. Para sa ating Cobra Fern. Meron pa rin tayo dito ng Chaya. Ito, Chaya natin, magaganda pa yan, 90 pesos each. Warneki natin, ibigay ko na lang to ng 75. Warneki, 75. Lemon Lime, ayan, bigay ko na rin ng 75. Light green, 75 na lang yan. May mga damage kasi yan. Pero gaganda pa rin naman yan kasi maliliit pa yan. Janet Craig natin, ayan, 90 pesos. May dalawa pa tayong available. Ayan na, kung may maagusto po ng ating mga na-flex. Ayan, gumawa na kayo ng listahan at isend nyo na po yung list po sa Juanito's Garden Facebook page po. Ayan po. Muli po, maging maingat tayo pakikipag-transact po online. Ayan. Kung bago pa lang kayo sa ating page at para makasigurado kayo na ako mismo ang kausap nyo, kailangan po ay mag-pa-video kayo. For example, may na-order kayo lima. Gusto nyo yung limang halaman, pa-videohan nyo po. For example po ito. Ayan, itong mga variety po na ito nagustuhan nyo, pa-videohan nyo po na magkakasama. Ayan, magkakasama yung halaman para makasigurado kayo na yun talaga yung page po ng Juanito's Garden. Nagvi-video po kami ng mga plants Na order nyo as long as in-request nyo po yan para makasigurado din kayo na kami po mismo ang inyong kausap. Kaya po muli, maging maingat po tayo palagi sa pakikipag-transact. Pwede nyo pong gawin yung pag-video po ng mga halaman kahit saang mga online sellers po. Pa-videohan nyo po yung mga order nyo. Pwede nyo rin naman silang yung kasama sa video para mas maging kampante kayo na tama yung mga na-orderan nyo po. Ayan po, send nyo lang sa ating Juanito's Garden Facebook page kung may nagustuhan po kayo. Aglaonemas, na-flex ko na yan. Na-flex ko na doon sa isa nating video. I-check nyo na lang po kung gusto nyo ng mga aglaos. Salamat po!